Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikadalawamput dalawang araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Martes, habagat pa rin ang iiral na weather system sa buong bansa. Ito ay magdadala ng pag-uulap ng kalangitan, may kasamang mga pag-ulan sa maraming bahagi ng bansa sa araw na ito ng Martes, ayon sa pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA kaninang madaling araw. Sinabi ng PAGASA, patuloy pa rin daw ang epekto ng southwest monsoon o habagat at asahan ang maulap na kalangitan na may tsansa ng kalat-kalat na pag-ulan sa mga lalawigan ng Bataan, Zambales, Metro Manila, Cavite, Batangas, Mindoro at maging sa Palawan. At sa nalalabing bahagi ng Luzon, magkakaroon din ng maulap na kalangitan, may tsansa pa rin ng mga isolated na pag-ulan, dala pa rin ng mga thunderstorms o pagkulog at pagkidlat. Samantala, ang maulap ding kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan ay iiral sa Eastern at Central Visayas. Ganon din sa buong Mindanao, epekto pa rin ito ng southwest monsoon. Samantalang ang Western Visayas ay makararanas ng pangkahalatang maaliwalas na panahon pero may tsansa pa rin ng mga pagkulog at pagkidlat. Wala namang namataang low pressure area o anumang minomonitor na sama ng panahon sa loob ng area of responsibility ng bansa ang PAGASA. Dagdag ng PAGASA, bagaman may tsansa ng mga pag-ulan sanhi ng habagat, magiging mainit o maalinsangan pa rin ang kalagay ng panahon. Sa Metro Manila, twenty-six to thirty-two degrees Celsius daw ang asahang temperatura. Medyo maaliwalas lamang sa Baguio na seventeen hanggang twenty-four. Pero ilang mga pangunahing lungsod, gaya ng Laoag, Tuguegarao, Legazpi, Puerto Princesa, Kalayaan, Iloilo, Cebu, Tacloban, Cagayan de Oro, Zamboanga at Davao City, ang temperatura ay maglalaro simula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius.